Na, eh, damay mo na naman ako sa...
Ah, mga kamix, oh. Good morning. <laughs> Dito na kami inaabot ng umaga ngayon sa Carcar. Carcar, Cebu. Buena Vista. Yan na kami kagigising lang natin nga eh. Wala pa tayong ligo. Ilamos lang muna. Magkakatay daw kami ng manok.
Madami siya itong kago ano yun.
Jay, asan? Biyan? Muna itong ihawon?
Oh, dra.
Ha? Ba? O, kaway muna, kaway mo. Good morning. Yan, ah. <laughs> Ah.
Vlogger na do.
Dali, ikutin natin ito. Uh, ihigop muna tayo ng sabaw ng buko sa umaga para gumanda ang ating ano, daloy ng ihi. Ito mga kamix, oh. Yan, oh. Iinom muna tayo ng sabaw ng buko. Kasi yun, ang napakarami doon, oh. Nakatambak doon, ang dami. Buhay probinsya talaga dito. Maganda nga sa ganitong probinsya eh. Tahimik. Maganda ang simoy ng hangin. Wala kang malalanghap ng usok ng mga sasakyan. So yun mga kamix, mag mamaya mag-araro na tayo. Asa yung araruhin natin mamaya?
Ah, dana.
Ah, ada.
Okay, ako na rin gul-gul.
Oh, sige. Eh. Ayan oh, katay na kami ng manok. Kasi pang-almusal.
Ayo boy.
Yan. Ay, nagpakulo na pala doon ng ano, tubig. Yan.
Ito ba yun? Na.
Ito lang ang buhay dito. Mga simpleng buhay lang pero masaya mamuhay sa ganitong lugar. Ano, medyo malayo sa kabihasnan pero masaya naman pati dito. Tumira sa ganitong lugar, tahimik. Saka unang-una yung talagang usok ng uh, sariwa ng hangin, yung usok ng tambutso ay mga sasakyan ay wala. Wala dito yan. Hindi mo malalanghap. So mamaya mga kamix, araro tayo. Subukan natin kung marunong ba tayo. Kaya mga kamix, higop muna tayo ng sabaw ng butong. Ah, uh, tawag nito, buko. Itong napakaganda inumin sa, sa umaga. Yun. Ayan. Sariwang sariwa. Uh, ay, salamat po.
So yun mga kamix, naubos natin ng isang buong sabaw ng isang buong buko. So kainin natin yung laman. Uy, hindi tayo marunong magbasag na ito ba? Yun, dali. Ah. Ito yung laman, no? Ito yung mga kamix, ito lang yung kutsara natin, yung ating ano kain na. Hmm. Mga kamix, oh, nabalatan na natin. Ito yung pang ano natin sa, sa manok. Halo natin sa manok. Yan oh, dami na ito pala. Ang dalawang piraso lang, pwede na siguro. Tatlo. Almusal natin manok, ulam. Alas.
Lingaw ta tong napatan siya kay eh. Maor mo to'y. Tubaan kaya tanan.
Bago nating adventure. Ang ating panibagong vlog dito ngayon sa ano? Ano to?
Karkar.
Carcar.
Kapon.
Anong barangay?
Barangay Buenavista.
Buena Vista.
Buena Vista. Barangay Buena Vista. Dito tayo ngayon. Men. Susubukan natin ngayon mag-araro. So ayan, titignan siya daw muna mauna at gagayahin natin. Tara. Uy! Yan o. <laughs> Yan o. Kaya namin inararo to para makaki makakuha tayo ng ganito. Lalagayin natin mamaya kamote.
Bilin mo na dapit.
Tingnan mga, kala, mga kamis oh, umihi yung kalabaw oh. Isang balde yan kung umihi. <laughs> Oh, ito meron. Mga kamix. Ayan oh, maliit na.
Nara na, laom na.
Maliit.
Hmm?
Nas laom, tara na. Dako.
Mamaya. Dalihin natin yan.
Hmm.
Ayun oh.
Yun.
Ayun.
Sana. Oh, sumama, sumama.
Ayun.
Ito, yun, dalawa. Dalawa. <laughs> Uh, ayan oh.
Hmm.
I, i, i ano mo lang dyan, balikan natin.
Ah, dyan, balikan natin.
Dyan.
Hmm. Di pa kini kadot kay na may dagang sagbot, ano pa may gay.
Yan. Eh.
Ano na?
Oo.
Ang bilis ng palakad. Bagal-bagalan mo!
Hop!
Ina lang, mo kuan na. Luwa og hira na.
Mga kamix, ito ang trabaho natin sa probinsya. Marunong tayo nito ba? Ya! Mm. Hmm.
Lampas.
Sige lang.
Oh! Dahan-dahan lang. Oh, okay. Oh.
Oh.
Galit.
Ano ito? Kabayo.
Oh.
Yan, magbabakate yan. Balik dito, dito, dito.
Oh, lo. Kira, kira ya. Ay, ma.
Ho, ho, ho.
Oh.
Ho.
Saan?
Ho, ho. Ho.
Bayo.
Ibuhat kabayo eh.
Mali yung lang yan ko. Pahuli. Hmm. Hmm.
Kanipsi lang ya, parang maigo na yon. Na, nana lang kanipsa.
Ha?
Parang ang kamote di masalangan da. Na. Kung guuban na. Hindi ko na.
Okay ba? Practice to, akala mo. Ito yung malay mo, magkaroon tayo ng asyenda na malawak-lawak, malawak-lawak, di marunong tayo mag-arado, di ba?
Oo.
Makabili tayo ng isang paso ng lupa. O, sige na. Oh. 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 Oh.
Ah, pati ba? Hoy, sa kay murag kutasan na. Og.
Mga kamix, nakita niyo yung tirada ko. Okay ba yun?
Eh.
Kung meron kayong ma... Huh, masasabi sa ginawa natin ngayon, comment lang kayo mga kamix. At syempre sana pakishare lang din yung video natin kung nagustuhan nyo mga kamix. At syempre mag-subscribe na rin kayo. Huh, nahapo ako. Hindi, makuha tayo. Makuha tayo doon laman.
Hmm. Kurang yung bala. Ito yung kay namay oh my God. Wah, sara. Wah.
To.
Hmm. Ay. Ay.
Una, labot na.
Ay, dito na. Ah. Ay. Wah.
Ayan mga kamix, oh.
Wah, wah.
Ganyan mag-araro. So yan ang ating papraktisan uli mamaya. <clears throat> So yan mga kamix, mainit na. So hindi na ako sumubok uli mag-araro.
Ay, naku pa. Ang dami kong ibibintang kamote.
Mainit na eh. Yung kalabaw medyo napagod na. So yan, kamote.
Bili na yung kamote, sampung piso isang kilo.
Ang dami. Ayan, nakakuha namin mga kamote ngayon. So isang, isang sako oh. Ang dami. Saglit lang. So yan mga kamix. Medyo pawisan po tayo. Kaya na sumubok ako mag-araro na medyo nangangapa pa tayo. Pero mga ano lang yan, saglit lang yan, matutunan na agad natin yan. Nahapo ako kaagad. Wala kasing practice eh. Okay. Ayan mga kamix, pagkatapos natin mag-araro kanina, manghuhuli kami ng ano.
Tatlong.
Anong pangalan?
Tatlong ang tawag dito.
Tatlong. Tatlong ulo. Tatlong paa. Tatlong kamay. Kaya tatlong.
Oh, pakita mo.
Patingin na itsura ng tatlong.
Oh, ito.
Ay, ito.
Oh.
Ito pala yun. Ayan po mga kamix, oh. Tatlong.
Oh, dapa, dapa, ito.
Ah, tatlong kasi tatlong, tatlong ano, tatlong kanal.
Oh, ito, may dalawa.
Ayan, oh. Saan pa?
Oh, may dalawa.
Ayun! Ayun po, oh.
Hmm.
Ayan, dyan talaga nakatira, hindi sa lupa.
Oh.
Dyan talaga siya sa puno.
Sa taas to. Eh, may doon, ha. Doon sa taas, ha, doon. May isa.
Ay, ayun, ayun, sa ayun, oh, ayun, oh.
Oh. Katin ko muna. Ito ya.
Ayun na, nakaano na tayo.
Oh.
Nakaapat, maliit. Maliit yung isa.
Yung isa nandito, nandito.
Oh, lima na pala ito.
Ayan mga kamix. Dito pala, hindi ko alam, ah, ito pala yung kinakain dito.
Yung isa eh. Ayun doon, na. Nasa taas. Na.
Sa, saan yun?
Na, na, na. Doon, oh. Ito, ito.
Ayun, ayun, oh.
Ay.
Oh. Kasi hulihin, hulihin. Kunin natin, akitin. Yan mga kamix, maghanap pa tayo rito. Diyan lang pa yan sa mga ano, mga puno-puno lang pala yan. Ayun, oh, nadali natin. Oh. Siya hindi sa dagat nakatira. Ano to?
Pugod.
Ah, dating ano. Dito magluto ng ano, kopra. Saan, saan?
Oh, ito, ito.
Oo nga, yan. Kunin. Ayun.
Oh, ano dyan? Ito, ito.
Meron pa.
Nandiyan na ba? Ah, teka. Yan ka lang.
Ayun, ayun na, nakasabit. Ah, nakalambitin. Ayun mga kamix, oh, nakalambitin.
Oh.
Oh. Ayan na. Andun, oh. Ayun.
Oops.
Baka mahulog. Ah, ayun, dali. Malaki.
Anak ka na?
Ano, alingatong?
Hindi. Eh, dito yan. Ito, isa na.
Ayan, oh.
Isa. May dalawa.
Ayun.
Tatlo.
Malaki.
Ah. Apat. Ah.
Ayun. Dami.
Ito. Sino na?
Oh, pag lima.
Hmm, lima.
Oh, lima. Isang puno. May mga kamix, oh, ang dami. Ayan, ang dami. Ayan mga kamix yung aming nahuli ngayon.
Ano to? Mag, magdala, mag, itatabi.
Ayan, oh.
Itatabi mo yung mga baby pang, para dumami?
Ayan, oh.
Mm.
Ah, nagluto kami ng kamote. Ah, kamote.
Saging.
Saging. Tapos nagkilaw kami ng
Pusit.
pusit. Anong kulang nito?
Wala. Ready na yan.
Di ba pala may kulang ah?
Hmm, paubos na nga sa akin.
Kamote.
Mojito, ano ba?
Tuba.
Hmm. Suba.
Ngayon, pabili, pabili tayo mamaya.
Yung pa oh. Bangos. Yan. So yan mga kamix.
Teka, hindi gidana do. Doon na rin.
So yun mga kamix, maraming maraming salamat sa ating uh, panibagong uh, video, panibagong vlog. Dito tayo ngayon sa ano? Carcar, ano to?
Kanabista.
Buena Vista.
Buena Vista, Carcar. So yun mga kamix.
Ayit.
Ako na tapos ako kamote ko.
Nakapasya kami dito. So, nakita ko yung lugar, maganda naman, kaya nag-vlog ako. So, yun mga kamex. Maraming maraming salamat po mga kamex. Bye, bye-bye.
Diyan ka.